Hi guys! So for today's vlog, so ito yung araw na na-realize ko na nawawala pala yung work ID ko. So kaya bumalik ako sa bahay at pinark ko lang muna dito sa 7-Eleven. And then i-check ko sa bahay, baka naiwanan ko lang doon. Pero yun nga, wala sa bahay, kaya ito naglalakad ako papunta dun sa kung saan kami naglo-laundry. Dahil nga baka nandoon may nakapulot and then iniwanan na lang doon sa loob. Dahil may mga basket doon na baka may nakapulot at nilagay na lang doon. So ayan, tara lakad tayo papunta doon sa laundry. So sana may nakapulot guys para hindi na ako magawa ng police report. So ayan, tawid tayo. Ingat lang at baka may sasakyan. So ito, malapit na tayo kung saan kami naglo-laundry. Dahil malapit lang naman to sa bahay, kaya pwedeng lakarin. Hindi siya ganun kalayo. So sana guys talaga na may nakapulot. So tara, punta tayo sa loob. Buti na lang walang tao. So tingnan natin, baka nilagay lang nila kung saan dito at hindi lang nila napansin. So ayan, tingnan nyo, meron ditong basket. So para dun sa mga nakakaiwan ng mga socks nila, ayan, may mga socks dito. Buti na lang din, wala isa sa mga <laughs> socks din namin. Ayan, may mga nakaiwan din ng damit. So ayan, wala. Hindi nawala dito guys. Or nahulog or something. Na-check ko na yan. So wala. So babalik na tayo sa bahay. Ayan, kukunin na natin yung sasakyan at babalik na rin ako sa work. Pero ayun nga. So naisip ko, ayan, tingnan nyo, mukha akong stress kasi nga wala yung work ID ko. So kailangan kong magpunta ng police station para mag-report. So first time kong gagawin ito guys dahil nga never pa akong nagpunta ng police station para mag-report. So ayan. So ayan, on the way na ako sa police station bago ako bumalik sa work para makapag-report ng missing work ID. So ayan, so sana madali lang at wala masyadong tao. So tara guys, samahan niyo ako. And then ayan, so nakapag report na tayo sa police station. So natapos na rin ang aking 8 to 9 hours na work. So nagyaya si G-Style na mag-yakiniku. So ayan, naka-order na si G-Style. So inaantay lang natin yung mga in-order niya, ang mga meat. At syempre dumating na yung lagi naming in-order na sake, hot sake at itong lemon sour na gusto niya talaga lagi iniinom or in-order.
So, ito na yung mga meat na in-order ni G-Style. Tapos, meron din kaming rice. Ayan. So, small rice lang yan. And, nag-order din ako ng egg drop soup. So, ayan. Para mainitan muna yung sikmura bago tayo kumain ng meat. Ayan, pinipicture na ni G-Style yung kanyang mga drinks. And then, ayan, nagsimula na rin kaming mag-barbecue ng mga meat. Ayan pa, more meat. At hindi ko alam guys kung ano yun. Parang onion ata yung nasa side. And then, ayan, yung meat, more meat. So, enough lang naman din yung in-order ni G-Style para sa aming dalawa. So, ayan yung lettuce. Dahil nga sabi ko sa kanya, wag siya masyadong umorder ng madami dahil nga lagi hindi naman namin din nauubos. Pero yun nga, natansya na ni G-Style kung ano yung mga pwede namin kainin. Or yung enough lang para sa amin. So, ayan na. Tingnan niyo naman, oh, umuusok-usok. So, dahan-dahan. So, ayan. So, talagang medyo mainit pa. And then, ayan. Bali, nasa ginigrill na yung mga meat. So, ayan, tinutulungan ko rin si G-Style na magluto. So, ayan. So, may mga nakasalang na. So, ayan. So, enough lang yan para sa aming dalawa. At si Kuya Jiro, ayan, nasa school pa that time. So, ayan. So, sabi niya rin, tinawagan rin namin na sabi niya nakakain na rin daw siya ng dinner. So, kaya kaming dalawa lang ni G-Style lang nandito. Usually naman, yan, bago kami kumain, tinatawagan namin si Kuya Jiro kung susunod siya. Pero sabi niya, ayun nga, nakakain naman na daw siya. At pauwi na rin daw siya from school. So, ayan. So, ganyan ang pagkain. Ganyan ako kumain, guys. So, <laughs> kayo guys, paano kayo kumain ng with lettuce? Comment down below. So, ganyan lang ako. And then, ayan, pag hindi ako kumakain ng rice, yan lang yung ginagawa ko. Pero yun nga, minsan din, pag naisipan kong kumain ng rice, ayan. So, masarap din naman yan na lettuce yung kasama ng meat. So, ayan, tingnan nyo, meron ding mushroom, tsaka onion. At ito na yung mga pwede nang kainin, sabi ni G-Style. Luto na daw yan. At tingnan nyo naman, meron pa. Ang lakas na ng apoy dahil sa mga fats. Ayan.
And then, pagtapos namin dito, uuwi na rin kami. Dahil lalo na ako guys, napagod ako sa mga ginawa ko today or that day. Dahil nga sobra akong kaiisip kung nasaan na yung work ID ko. So, wala din sa lost and found. So, dalawang lost and found na yung tinignan ko. And then, dalawang police station din yung pinuntahan ko para mag-report. So, ayan, tingnan nyo naman, pinipilit ko pa rin ngumiti. Kahit na nasa utak ko ay yung work ID ko. Dahil nga, sabi ko, pag hindi nakita yung work ID, so magpapa-reissue na lang ako ng bago. Dahil nga, yung ID kong yon, doon lahat na yung access ko sa computer para magawa ko yung trabaho ko. So, ayan. So, ayan, tapos na kaming kumain at uuwi na rin kami para makapag-relax na rin. Dahil nga talagang sobrang long day ang araw ko dahil dyan sa work ID ko na nawawala. So, hindi ko alam kung saan talaga nahulog or nawala. Kasi nga nung alam ko nung Friday, nilagay ko sa likod ng bulsa ko. Yun yung last na nakita ko, yung work ID ko. And then, ayun nga, Lunes ko na napansin na nawawala na pala. So, ayun lang guys. So, uwi na kami. And then, para makapagpahinga na rin. Alright guys. Thank you guys for watching. See you guys next time. Bye guys!